Sa Miss Defres TV. Bago pagpatuloy, subscribe nyo ako at i-follow. Maraming salamat sa inyo. Malaking utang na loob ko sa inyo, bawat isa. Shout out pala kay Joel De Guzman, Ermeline Duterte, at saka kay Marites Torrio. Hanggang tatlo lang muna tayo. Sa sunod-sunod naman isa-isahin natin. Maraming salamat sa inyo at shout out sa inyong tatlo. Bigyan natin buhay muna ang ating sender ngayon. May nagpadala ng sulat sa akin. Ang sabi niya, "I have a partner in my life. Let's call Mando." Hindi niya tunay na pangalan. "I have been together for 14 years. We have 14 years. We have no children. With us when we come, we have no problem and we are happy. But now, he come home late and didn't feel like me anymore. And he went to home for the while and then she left. What does this mean that when you come, he but immediately and he changed me is on him. What does that means? Please ask me a little advice." Galing ito sa sender natin na taga Samar. Huwag natin banggitin ang kanyang pangalan dahil ayaw niya ipabanggit ang kanyang pangalan. Ayon sa kanyang sulat, ang kanyang partner live-in ay mas gusto sa labas. Pag umuwi, walang pakialam sa kanya, hindi siya pinapansin, at pag dumating, may naamoy ang babae na hindi maganda sa kanya, at maliligo siya kaagad at umalis ulit. Ano ba daw ang ibig sabihin ng ginagawa ng asawa niya sa kanya? Ito na lang sabihin ko sa iyo, hindi mo naman sinabi talaga na Amerikana ka talaga dahil baka dudugo ang ilong ko sa English mo. Tagalogin ko na lang ang pagpayo sa iyo. Ito lang masabi ko sa iyo, huwag kang tanga, huwag kang matakot na kaya hindi mo siya sinisita dahil baka mamaya maghiwalay kayo, hindi mo siya sinisita, baka mag-iwanan ka niya, hindi mo siya sinisita, baka mag-away kayo at magkahiwalay kayo. Ano ba daw talaga ang ginagawa ng asawa niya? May babae na ba? Yes, sabihin ko sa iyo. Your partner is, he have kabit, cheating for you, And he have third party. Kaya wag mong hayaan na apakan ka ng kapartner mo. Wag mong hayaan na apakan ang pagkababae mo. Ang gagawin mo, dahil ito lang masabi ko sa iyo, your partner and my partner is are both. He is a pigs. Yan ang mga lalaki na walang respeto sa sarili. Yan ang mga lalaki na bastos sa sarili. Walang respeto sa sarili nila. Walang halaga ang sarili nila. Ang sabi mo pag umuwi, may naamoy ka pa sa kanya? Yes. Tama yan. Totoo yan. Kasi yung akin ganun din. Ang naaamoy ko sa kanya, yung pag may may-ari ng babae, sa bunganga niya pa ha, hindi niya hinugasan kasi pinipilpil niya pa yung amoy, dinidila-dilaan niya pa. Ganyan kababoy ang mga lalaki pag mag-cheating. Ganyan kababoy. Kaya huwag mong hayaan na apakan ka. Ang gagawin mo, hayaan mo siya, pabayaan mo siya, intindihin mo ang sarili mo, mag-jogging ka, mag-zumba ka, kung anong gagawin mo sa sarili mo, hayaan mo siya, huwag mo siyang anuhin, huwag mo siyang ano, at diyan siya magtaka kung bakit binabaliwala mo yung ginagawa niya. Total, wala kayong anak, sabi mo wala kayong anak. Hayaan mo siya, huwag mo siyang intindihin at huwag mong paikutin ang buhay mo, huwag kang umasa sa lalaki. Gagawin mo ang sarili mo, mabuhay mo ang sarili mo kasi pag ipakita mo sa kanila na hahabol-habol ka at ayaw mong mawala siya, na parang umaasa ka sa kanya, sa kanya umiikot ang buhay mo, lalo kang tawanan, lalo kang apakan, lalo siyang mawala ng pag-ibig sa'yo, lalo siyang mawala ng gana sa'yo, lalo kanyang iiwanan. Yan ang katotohanan. Kaya pag ganyan na ang ginagawa ng asawa mo sa'yo, wala nang respeto yan sa'yo. Huwag mong hayaan na maapakan ang pagkababae mo. Dahil maraming lalaki dyan. Hindi lang nag-iisa ang lalaki sa mundo. Kaya huwag kang matakot, lalo na kung may itsura ka at saka ano ka, huwag mong hayaan na maapakan ka. Ito lang masasabi ko sa'yo, kung sakali man na matuluyan, at kasi uso ngayon ang iwanan ng mga babae, sigurado ako maraming masisiraan ng ulo ngayon, ngayong mga taon na ito, maraming iniiwanan. Kaya huwag mong hayaan na ma-depress ka, ma-stress ka, ma-anxiety ka sa mga ginagawa ng asawa mo sa'yo. Kasi lalo kanyang pagtatawanan, iyan lang masasabi ko sa'yo. Kaya kung sakali na Matuluyan na at saka sa pag-move on mo, i-message mo ako at turuan kita kung paano makamove on na sa madaling panahon. Kasi naranasan ko yan. Kaya ako nag-move on ako, sabihin ko sa yung totoo, masakit, sobra, pero nakamove on ako sa loob ng 3 buwan. Marami nagsasabi na isang taon daw yan at kalahating taon. Ah, hindi ako maniwala. Nag-move on ako ng 3 buwan hanggang 4 na talaga. Ngayon, ito na si Lola nyo. Ah? At saka masaya ako dahil lahat ng nagagawa ko. Lahat magagawa mo kung wala na yung kapartner mong baboy. Tandaan mo, yung mga taong walang respeto sa sarili, hindi dapat pahalagahan yan. Iwanan mo siya, hayaan mo siya. Huwag mo siyang, ano, pero kung sakali na talagang nahuli mo na siya at inaapakan talaga at may magdesisyon ka na na iwanan kanya, palayasin mo na siya ng una. Palayasin mo na siya. Huwag ka matakot na mawala sa'yo ang isang lalaki na yan. Maraming lalaki sa mundo, marami pang makagusto sa'yo. Pagandahin mo lang ang sarili mo, mag-move on ka lang, mag-ano ka lang, mag-ayos ka lang dahil dyan siya magtataka kung bakit hindi mo siya pinapansin. Yan ang masasabi ko sa iyo. Huwag mo siyang intindihin. Intindihin mo ang sarili mo, ibaling mo sa sarili mo ang attention mo, ang pagmamahal mo. Hayaan mo ang taong basura. Ibato mo siya doon sa kabit niya. Basta mga ganyan na mga style ng mga lalaki na mga ginagawa, mayroon na yan third party, mayroon na yan kabit, mayroon nag-cheating na yan sa'yo. Yan ang tandaan mo kasi naranasan ko yan at iyan ang ginagawa ng mga lalaki na nagluloko. Kasi siguro matagal ng pagsasama ninyo, kasabi mo 14 years na, nako, so ano na yan, wala na yan. Talagang kahit anong gagawin mo dyan, at huwag kang umiyak sa harapan niya, huwag mong ipakita na umiyak ka. Ipakita mo sa kanya na kaya mo ang buhay mo mag-isa. Yan, proud ka sa sarili mo. Maging masaya ka na wala na siya dahil lahat magawa mo. Siguro, kung sakali man, mag-message mo ako, Christina Escaño, turuan kita kung paano, kung saan ka makakuha ng maraming maraming apam o boyfriend mo, mamimili ka lang. Alam mo? Bye-bye, I love you, and God bless you.